Tatlong buwan na nang mawala ng regular na trabaho si Cindy. Mayroon naman itong mga ekstrang trabaho, pero sa hirap ng buhay, hindi ito sapat, lalo na't mag-isa niyang tinataguyod ang kanyang anak.
Umaasa po sa magulang.
Kaya mula Sison, Pangasinan, biumahe pa ito sa Baguio City para makahanap ng trabaho sa isinagawang job fair ng Department of Labor and Employment sa pagdiriwang ng Labor Day. Trabahong sales associate ang una niyang sinubukang pasukin at matapos lamang ang labing limang minuto, hired on the spot siya sa isang sikat na healthcare company.
Saya po. Kasi may pagkukunan na po ng mga pangangailangan.
Ang job seeker naman ng sina Alpha at Riza Gale nais namang magkaroon ng bago at magandang career na naaayon sa kanilang skill sets. Target nilang apply ang trabaho ay sa bangko.
Meron po yung mga pwedeng ah, transferable skills na pwedeng ma-apply so far. So, I think pwede, pwede. <laughs> Think positive lang. <laughs>
Wherein finally po, doon na po sana ako mag-stay. Like, um, kung ano man yung mga natutunan ko from my previous jobs, hindi ko lang siya matututunan ulit but mai-improve ko din po and madadagdagan.
Higit anim na pung employers ang nakilahok sa job fair ngayong araw. Kabilang dito ang pitong overseas agencies, tatlumpu't dalawang local employer at dalawampu't apat na employer mula sa locator ng S M City Baguio. Alok ng mga ito ang nasa sampung libong trabaho.
We will be supporting the job fair consistently. Walang palya yan every year. Talagang uh, we offer the venue uh, support to the Department of Labor and Employment and PESO.
Bukod sa mga job openings, may one-stop shop din para sa mga kukuha na ng mga requirements sa iba't ibang ahensya.
Yun naman yung isang ano, ah, objective ng ah, ah, pagkakandak ng job fair, and ah, we are hoping and praying na marami itong year na to kasi marami na naman tayong magagraduate. So, yun ang purpose ng job fair, to meet the two parties, the employer and the job seeker.
Maliban sa S M City Baguio, pinilahan din ng mga job seekers ang job fair sa Baguio Convention Center. Nauna nang inihayag ng Philippine Statistics Authority o P S A Cordillera na nasa ninety-six point seven percent ang employment rate sa rehiyon at nasa three point three percent lamang ang unemployment rate.
Mabuhay ang manggagawang Pilipino, nagpupugay at nagsumasaludo kami sa inyo dito sa Department of Labor and Employment.
Jose Robert Inditor para sa Luzon Headlines.